What's up? So, ayun na nga. So, bago magpasko, nag-decide kaming mag-renovate ng bahay para magkaroon ng space and preparation sa pagdating ni Lucas Miguel! So, ginawa namin, nagtanggal kami ng tatlong furniture at isang sofa bed para magkaroon ng space para sa bago naming Murphy bed. At ayun na nga, bago magpasko natapos, it's just that hindi namin masyadong na-decorate yung bahay. So, nag-decide akong umorder sa Shopee for the first time kasi kailangan namin ng wall bracket para i-mount na lang yung TV para makatipid sa space also. So, excited ako kasi first time kong gumamit ng Shopee. So, bumili ako ng wall bracket. Pero bago yan, tutour ko muna kayo sa bago naming space. Although makalat, but I will show you kung anong itsura ng Murphy bed. Gawa po ng papa ni Lois, ang wife ko. So, let's watch this. So, in-order ko siya bago mag New Year at dumating nga nung Wednesday. Ngayon ko lang dinala Huwebes kasi hindi ko naman alam na sobrang bigat pala nito at hindi naman ako na-inform na bakal pala talaga. The good thing about it is that nakapag-grab ako dahil hindi ko talaga kayang mag-LRT at MRT sa sobrang bigat. Galing Techno Hub habang papuntang Eton Centris, hirap na hirap na akong huminga para lang madala tong punyet.
Yung wall bracket na to. So, ang layo pa ng binyahe nito from QC, UP Ayala Techno Hub, to Santa Mesa. So, I hope na walang masyadong sira at maayos kasi kinda pricey. At nakakatamad magbalik at magreklamo. Sabi naman dun sa rating sa Shopee ay 4.9. So, naniniwala naman ako sa review. Tip number 1, bago mag-purchase sa Shopee, basahin ang review kasi importante yon, customer feedback. Isa pa, ang maganda sa wall bracket na to, it comes with free yaya for 1 month. Charot! Joke lang. So ito na nga, excited na akong buksan kasi bukas baka i-install na namin to. So, buksan na natin. So, bubuksan na natin. Lumipat ako ng pwesto kasi yung lighting kanina sa may bandang pintuan ay yellow. Feel ko parang kukunin ako ng <laughs> poong may kapal. Oh, parang ganon. So, lipat tayo sa may magandang lighting. So, yung package, ano bang tawag nito?
Cling wrap.
Cling wrap. Clingy siya, kaya naka-cling wrap. <laughs> Sobrang corny. Ang problema lang is that nung dineliver, meron siyang butas dito na banda. So di ko alam kung chinek ba to, binuksan, or nasira lang. At isa pa, yung nag-deliver, sabi na sa lobby na daw siya. Tinanong ko yung pretty garden sa amin. Wala naman daw taga Shopee dun sa lobby. Ang problema daw, dun lang daw sila sa labas. So bumalik ako ng... Nag-text ako, bumalik siya after 20 minutes kasi may dineliver pa daw siya sa ibang building. Pero, hindi na ako nagreklamo kasi na-deliver naman. So, ito na nga siya. Bubuksan na natin siya. Let's do it! So, ito na, nabuksan na natin. Meron siyang pang-ayos ng buhok. <laughs> Di naman ako na-informed na pang beauty product pala itong binili natin. Eh, hindi lang isa, dalawa pa. Di ba, Aussie? Love, may libre ka ng pang-kulot. Hindi ko alam kung ano to. So, we will check. May kasamang screw. At marami pang screw. So, I'll figure this out kung paano gagamitin yan. And of course, Ang WallBracket. Yan, o, diba? Iba. Ginagamit to pag ano, pag, tawag, hindi ko na maisip. Ayun na, naalala ko na. Ginagamit to ng mga doktor pang revive. Ganon. <laughs> Napaka-corny ko ngayon. So baka by Friday or Saturday, mai-install na to at mai-enjoy na namin yung TV kahit hindi naman namin masyadong ginagamit yung TV. The good thing about it is that may instruction paano i-install. At least, hindi kami mahirapan paano magkabit. Although may kasama naman akong magkabit since napaka-poor ng aking comprehension skills about installation and everything. So, let's see. Babalitaan ko kayo at ipapakita ko sa inyo if nalagay na. So, mga after 1 month pa siguro. <laughs> Joke lang. So, yun na nga. <clears throat> May WallBracket na kami. O, see? Yan yung bagong crown ni Catriona Gray. So, sa mga gustong umorder sa Shopee, again, this is my first time purchasing a certain product in Shopee. Actually, hindi ito yung una kong piniling WallMount. It's just that mas masinop na at maayos magbasa ang aking asawa at sabi niyang mas maganda daw to kumpara dun sa pinili ko kahit mga 200 pesos, much expensive, pero nakita nyo naman, pwede nang ipukpok sa <laughs> sobrang bigat. <laughs> Pwede nang pampatay ng ipis. Hindi. So overall, my first purchase was a success. First, totoo ang review. So pag nagbabasa ka talaga ng review sa Shopee, makakatulong at it will help you decide kung maganda ba yung product na binili mo. As you can see, maganda naman. Pangalawa, yung presyo, sulit ba sa binili mo? Huwag masyadong panic buyer dahil may mga flash sale. Hindi lahat na naka-flash sale ay maganda. Flash sale. At pangatlo, mabilis naman siguro, natagalan lang dahil nag-order ako during the holiday season. But at least, napaka-patient naman nung nag-deliver at talagang bumalik pa siya dun sa building na pinagtatrabahuan ko just to give me the product. Talaga naman, no, ibinayaran ko yun. Alam mo, hindi ibibigay yan, di ba? So yun, overall, it's a Probably one of a kind na experience kasi first time ko, and I'm planning to purchase more sa Shopee pag may pera at of course pag kailangan sa bahay. Ayun lang guys. I hope you enjoyed my review sa wall bracket slash pampatay <laughs> ng ipis. See you again in my next vlog. Probably another review or I don't know. This is Crazy Caloy signing out. See ya!